Sa pagliliwanag ng katawan ni Dakila ay maski siya ay di na alam ang nangyayari sa kanyang katawan. Kumalat noon ang liwanag sa buong paligid na nakakasilaw. At yung liwanag na yon ay lumusot sa bawat sulok nito na lumabas pa sa mga malalaking bintana ng kastilyo. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon. Sapakin yung palautang na kapitbahay mo. <laughs> Etyos lang, mga kabagis. Siyempre, yung subscribe button ang sapakin nyo. Tsaka pakisampal na rin yung like. Salamat. Sa pagningning ng malaaraw na liwanag sa kastilyong lupa ay natakaw ang pansin ng mga lalang na mga ilan-ilan na lamang sa digmaan yung mga natitira. At sa paglingon ng mga lalang na nasa panig ni Baltog at Balingit ay parang nahipnotismo na lamang sa kastilyo ang mga yon at agarang inabandona ang mga mangilan-ngilan na rin lang nakalaban sa panig naman ni Bagwis at Dakila. Ano kayang nangyari? Wika noon ng pinuno ng bitlig na nooy halos sagad na rin ang pisikal nitong lakas bilang aswang kasama ang buong lupon nito. Kaya naman, magpahinga muna tayo. Total kukonti na lang yon. Kakayanin na yon ng dalawang antingero nating kaibigan. <laughs> Tawa pa noon ng pinuno ng mga bitlig. Kahit na yung kaliwa nitong parte ng muka ay halos punit na ang balat at laman. Kita mo na yung buto dahil sa pinsalang natamo nito sa labanan. Samantalang sa mga natitira namang mahumanay na mandirigma, sa bilis na paghilom ng kanilang mga sugat sa labanan dahil nga nasa sariling mundo sila ng mga engkanto, ay pinilit pa rin nilang sumunod sa mga iilang kalaban dahil iniisip din nila na nandoon ang kanilang pinuno na si Ezekiel. At nabanggit nga natin si Ezekiel sa mga kaganapan sa gitna ng kastilyo sa sandaling ito. <sighs> Hingal na hingal na si Ezekiel dahil sa mga ilang minuto niyang pakikipaglaban sa mga dyablo ay paulit-ulit lang na bumabalik ang parte ng katawan ng mga yun na kanyang tinatagpas. Di malaman noon ni Ezekiel kung paano papaslangin ang mga lalang na yun dahil para na silang immortal. Hindi sila mamatay-matay. Kaya't ang tanging nagagawa niya lamang ay pigilan sila sa kanilang pag-atake. Hanggang sa pagkalma niya ay <sighs> sa kanyang pagtingala, nakita niya sa tuktok ng pasilyong yon yung parang kisame, pero lupa.
Di naman kasi gaanong kataasan yun. Nang mapansin niya nga may nakasabit doon na nag-iisang banga. Nakatali yon sa pinaghiwalay na tatlong tanikala. Nai-imagine nyo ba, mga kabagis? Tapos ay sa banga na ito, sa tatlong sulok nito, ay mga mukha rin ng demonyo na nakaukit dito. Pula ang kulay ng apoy nito na nagniningas. At sa mga ilang segundo ay napansin ni Ezekiel na sa pagbigla-biglang bugso ng apoy na pula sa bangang ito, ay siya namang sabay na pagningas-ningas ng mga matang pula nung mga dyablo. Di sigurado si Ezekiel sa naiisip niya noon. Pero wala naman siyang ibang pwedeng gawin para mapaslang ang mga dyablong yon. Kaya't biglang kumilos noon si Ezekiel ng mabilis. Sabay naman noon ang atake nung isang dyablo sa kanya. Ngunit nailagan yun ni Ezekiel, sabay tumalon ito at ginawa niyang apakan ang mahabang braso ng dyablo. Napatingala ng mga dyablo sa kanya at natigilan na dahilan na ginawa niya na ring apakan ang mga pagmumukha nito. Sabay talon niya papunta sa umaapoy na banga sa tatlong tanikala. At bikwas niya ng kanyang espada dito, nadurog ang banga. Ngunit isang dyablo naman ang umamba ng kanyang palakol. Habang nasa ere ito, tatama na noon ang palakol sa katawan ni Ezekiel. Hindi na siya noon makakilos ng mabilis dahil nga nasa ere pa lang siya. Nadurog ang palakol na parang lupa sa pagtama nun sa katawan ni Ezekiel. Sabay tuluyan na itong naging pinong-pino at naging alikabok. At sa pagdapo ni Ezekiel sa lupa, doon ay nakita niya ang unti-unting paninigas ng katawan muli ng mga dyablo habang nakatayo, kasama ang mga sandata nila, hanggang sa parang naging tuyot na tuyot na lamang yon na lupa. Tapos ay nadurog na lang yon. Yun pala, yung bangang nakasabit sa tanikala, yung apoy dito, ang siyang pinakabuhay ng mga yon. Pero kasabay naman ng pagkadurog ng mga dyablo, ay siya namang bigla ang pagkatibag ng padera sa kaliwang bahagi ng pasilyong iyon. Ngunit walang makita nun si Ezekiel kung ano ang nasa kabila ng pader na natibag dahil sa pagpasok ng liwanag dito ay nasisilaw siya.
Samantalang ituloy naman natin ang mga kaganapan sa ilalim kung saan nalaglag si Bagwis. Patuloy pa rin noon sa pakikipaglaban si Bagwis, ngunit napatigil ang mga nilalang sa pag-atake sa kanya at napatingala. Dahil sa mga uka na butas ng lupa sa tuktok ng kanilang pinaglalabanan ay may dalawang liwanag na korting tao ang lumusot dito. At yun ay ang dalawang maharlikang engkanto sa elemento ng apoy at hangin. At sa pagbagal ng mga sandali sa ating mga imahinasyon, pumaloob ang dalawang liwanag na yun sa katawan ni Bagwis. At may sumunod pa na isa pagpasok ng huling liwanag sa katawan niya. Kasabay noon ang pagkidyap din ng liwanag sa katawan ni Bagwis. Ngayon ay humanda na kayo mga kabagis dahil napagdugtong-dugtong na natin ang mga minsanang pangyayari sa part 22. Dito sa part 23. Ibig sabihin, ang dalawang elemento na pumasok sa katawan ni Dakila ay ang tubig naman at ang lupa. Sunod ang ikalimang elemento ng espiritual. Ganon din si Bagwis. Magkaiba lang yung dalawa, pero parehas silang may ikalimang elemento. Sa pagpukaw ng liwanag sa katawan ni Dakila, lumitaw ang isang nilalang na bordado ng tato na mga simbolo ng diwata. At kapansin-pansin din ang pagbabago ng tato nito sa magkabilaan niyang braso. Sa kanan ay ang simbolo ng diwata ng lupa, sa kaliwa ay simbolo ng tubig. Sa katunayan, nung unang nagpakita sina Baltog at Balingit, sa paglalarawan natin na punong-puno sila ng burda sa katawan o tinta, ay ganun na ganun na rin ngayon si Dakila. Luna Arian, tumabi muna kayo. Bigkas nun agad ni Dakila na parang tatlo yung boses niya sa mga ilang sandali. Sabay duro nito ng kanyang sandata kay Baltog at Balingit. Pero bumulwak ang apoy sa isang bahagi ng sahig na kinatutungtungan nila Dakila. At sa pagpukaw ng apoy ng saglitan ay may umapak sa sahig na isang lalaking bordado rin ang katawan na mga simbolo rin ng diwata. At sa magkabila ang braso niya ay ang simbolo ng apoy at hangin. At yun ay walang iba kundi si Bagwis! Bagwis! Wika na naman ni Arian at Luna na halos sabay. Ibig sabihin, nasa baba lang pala si Bagwis ni Dakila noong mga sandaling yun, sa gitna ng pasilyo. Baka nagtataka naman kayo mga kabagis kung nakay Bagwis ang hangin, pero nagagamit din ito ni Dakila. Naalala nyo yung nakaraang part natin na yun yung isang elemento na parehas nilang kayang manipulahin. In general sa kalikasan, parang ganon. Arian, Luna, buti nasa mabuting kalagayan kayo. Tugon na lamang ni Bagwis ng mahinahon, kasabay ng paglalakad ng bahagya ni Dakila sa tabi ni Bagwis. Sabay wika ni Bagwis ng, "Papano? Ngayong patas na ang laban! Umpisa na natin ang bakbakan!" Wika ni Bagwis kay Baltog at Balingit, sabay handa nila ng kanilang mga tabak. <laughs> Tignan natin kung sino ang tunay na pinili ni Mapulon. Mga panakip-butas lang kayo sa amin. Kami ang unang pinili. Tugon naman ni Balingit. Samantala, sa mga kaganapang yon, ay siya namang pagdating ni Ezekiel sa tabi ng kanyang mga anak. Ama! Ama! Bigkas ng dalawa. Dahil yung pader pala na nagiba sa kabila nun ay ang sentro na rin ng kastilyong yon. Kaya nakita niya agad si Arian at Luna sa pagkawala ng liwanag. Kasama nun si Dakila. Mamaya na yung batian mga anak. Kailangan na nating tumakas. Wika ni Ezekiel. Narinig naman yun ni Baltog sa lakas ng pandinig niya. Kaya naman ay, Ginoong Ezekiel, gamitin mo na ang punyal na binalik ko sa'yo! Bigkas ni Bagwis. At sa pitik ng segundo ay napalingon si Baltog at Balingit sa dalawang babae at nakatuon naman ang pansin ni Bagwis at Dakila sa kanila. Sa paggalaw ni Baltog at Balingit upang ampatin ang pagtakas ni Arian at Luna, "Saan ka pupunta? Ako ang harapin mo!" Bigkas ni Dakila sa pagharang nito ng papasulubong kay Balingit, sabay ng pagtatama ng kanilang tabak. Nang tumalsik naman sa isang poste si Baltog dahil sinalubong yon ng sipa ni Bagwis. "Kami ang harapin nyo!" Bigkas pa niya. "Paano kayo? Bagwis, Dakila!" Sigaw ni Ezekiel. "Huwag mo na kaming isipin, Ginoong Ezekiel! Kahit mamatay pa kami dito, ang importante ay maitakas nyo si Luna at Arian!" Sigaw ni Bagwis, sabay lakad nito papasulong papunta sa kinalalagyan ni Baltog. Dito ay magiging napakabilis na naman ang mga pangyayari sa kwento.
Sa pagtayo ni Baltog sa pag-atake ni Bagwis, nagpagpag lang ito. Ngumisi naman si Balingit kay Dakila. Pagkatapos ay saglitang tumingala si Baltog sa nakatapat ng buwan sa gitna ng pasilyong iyon. Sabay tingin niya kay Balingit. At dunay, "Ginoong Ezekiel!" Sigaw ni Dakila dahil sa bigla ang sumalida ng hakbang si Balingit. Kasabay naman noon ang mabilisang paggalaw ni Baltog sa direksyon ni Dakila na pipigil kay Balingit. Sinundan naman ni Bagwis si Balingit. Samantalang, "Takbo! Takbo mga anak! Sa labas tayo ng kastilyong to! Di ko magagamit ang kakayahan ko na ilipat kayo agad dahil pinipigilan ng kastilyong to ang ilan sa mga kakayahan ko." Bigkas ni Ezekiel. Doon ay tumakbo nga sila sa pasilyo kung saan naman ay matatanaw mo ang isang pintuan na di kalayuan doon upang makalabas nga ng kastilyo. Dahil sa plano ni Ezekiel, makalabas lang sila ng kastilyong yon ay gagamitin na nito ang kakayahan niya. O kaya naman ay kung makakita lang sila ng puno sa labas ng kastilyo ay maaari na silang dumaan sa isang portal para makauwi o makatakas at makabalik sa orihinal na mundo. Ngunit sa ikatlong hakbang ni Luna, mahahawakan na siya noon ni Balingit. "Huwag mo silang pakialaman!" Sigaw ni Bagwis, kasabay ng nahawakan ng kaliwa niyang kamay ang paa ni Balingit sa pagtalon nito. At sa pagdating ni Dakila ay nakaamba na ang kanyang tabak upang putulin ang paa ni Balingit na hawak pa nun ni Bagwis habang nasa ere pa yon. Ngunit sapak naman ni Baltog sa pagmumukha ni Dakila, nanalsik iyon. Ha! Boses ni Bagwis, sabay hagis nito kay Balingit upang mailayo sa tumatakbong mga babae. Pero agad din itong sangga sa atake naman ni Baltog ng tabak nito sa pagbangon naman ni Dakila at sa pagtigil ni Balingit sa sahig, agad na hinabol ulit ni Balingit ang dalawang babae. Nang tumigil sa pagtakbo si Ezekiel, sabay handa ng espada niya upang protektahan ang dalawa niyang anak. Ngunit sa pagwasiwas ni Ezekiel ng kanyang espada, mabilis na nailagan yun ni Balingit, sabay lampas at talon nito kay Arian. At dahil sa papatakbo naman si Arian, ang naabutan ni Balingit bago ito dumapo sa sahig na nakadapa ay ang kaliwang paa ni Arian.
Arian! Sigaw ni Luna dahil nadapa nga ito sa pagkakahawak ni Balingit sa paa niya. Napahiyaw pa nun si Arian dahil sa higpit ng hawak ni Balingit. Ngunit sa pagbangon sana ni Balingit, hawak ang paa ni Arian. Nakaamba naman na ang tabak ni Dakila na dumating upang putulin ang braso ni Balingit na nakahawak sa paa ni Arian. At dunay, putol ang kamay ni Balingit. Ngunit parang panandali ang ininda lamang yon ni Balingit at parang wala itong pakialam kahit na maputulan pa siya ng kamay. Di lang makatakas ang dalawang babae. Patuloy pa rin naman noon ang pagharang ni Bagwis kay Baltog upang samahan si Balingit. Lalong-lalo na nung nakita niyang naputulan na ng kamay si Balingit. Bigla na lamang lumabas ang isa sa tinta o tato nito sa katawan, ang isang itim na nilalang, at yun ay ang bigla ang sumapak kay Bagwis. Napaatras nun si Bagwis. Di naman niya masyadong ininda ang ataking yun. Ngunit nakatakbo na nun si Baltog at agad na buwelo niya ng pag-atake kay Dakila. Takbo! Arian! Luna! Sigaw ni Dakila. Sabay ilag niya sa atake ni Baltog. Samantalang ang sugat naman noon ni Balingit sa putol niyang kamay ay binalot na lamang ito ng lupa na siyang parang umampat ng pagdurugo nito. Sabay hahabol na naman ito kay Arian at Luna. Bumagsak si Baltog sa sahig. Pinatid siya ni Ezekiel. Sabay una nito ng takbo upang samahan ang kanyang mga anak. Dahil natanaw naman ni Ezekiel ang mga lalang na paparating mula naman sa labas na sasalubong sa lalabasan nilang pintuan. Sa pagkakadapa naman noon ni Baltog sa sahig, biglang lumabas naman ang mga itim na tinta o tato sa magkabilang braso nito na naging itim na usok, kasabay ng mabilisang paggapang ng usok na yon sa sahig. At naabutan yung tag-isang paa ni Arian at Luna. Baltog! Sigaw ni Balingit. Doon ay lumabas naman ang isa pang tato ni Baltog at bigla ang natigilan si Dakila sa pagkilos dahil sa pinalibutan ng itim na usok ang kamay at paa ni Dakila.
Kumilos noon si Baltog ng mabilis, sabay saksak niya sana kay Arian dahil nakatigil na nga ang mga yun sa ginawa ni Balingit. Ngunit nailihis yun sa nahuling pagsanggarin sana ni Ezekiel at ang tulis ng tabak na sana ay tatama sa dibdib ni Arian ay tumama sa balikat ni Arian. Lumabas ang dugo ni Arian sa pagkakahiwa ng kanyang balikat at bumahid yon sa sandata ni Baltog. Kasabay nun na nga parang paghatak naman ng mga itim na usok na galing din sa katawan ni Balingit sa kanya nang mabilisan sa harapan ni Luna. Sabay unday niya rin ng saksak kay Luna. Wala nang pagpipilian nun si Ezekiel. Nabitawan ni Ezekiel noon ang kanyang sandata kasabay ng pagtulak niya sana kay Luna upang hindi tamaan nung patalim ni Balingit. Ngunit naabutan pa rin yun ng patalim ang braso ni Luna. Nanalsik pa nga ng dugo ni Luna sa mukha ni Baltog at bumahid din ito sa kanyang tabak. Sunod doon ay ang mabilisang pagbabalik ng mga tintang lumabas sa kanilang katawan kay Baltog at Balingit. Sabay ngisi nilang dalawa at atras papatakbo sa gitna ng kastilyo kung saan nakatapat ang buwan sa malaking figura ng demonyo. Yung nakita ni Dakila kanina, si Baphomet. Samantalang, gamitin niyo kami!
Gamitin niyo kami.
Sabay na wika ng mga lalang sa wisyo ni Bagwis at Dakila. Alright, yon mga kabagis ko, ang angas nun! Napaka-intense! Nabitin ba kayo? <laughs> Eh, ganun talaga, mga kabagis. Kay Baltog at Balingit na lang tayo. <laughs> Hu, grabe naman yon. Wala bang palakpakan dyan, mga kabagis ko? Wala. Eh, nasugatan na si Arian at Luna eh. <laughs> Wala muna tayong shoutout ngayon, mga kabagis ko. Nagalo ko sa oras eh. So iiwan ko muna sa inyo ang part 23 ng Bagwis at Dakila. Salamat sa suportang tunay.